Ayan, napakagandang katanungan ng ating kalahi na si Sally Padlan. Kamusta na? Miss na miss kita. At ito na, diretso na tayo, no? Para ah, tugunan ko ang katanungan mo. Sabi daw ay may babae po bang anghel? May nagsabi sa akin, wala daw pong babaeng anghel. Puro lalaki lang daw. So, ano nga ba ang totoo? Meron bang babaeng anghel? O meron din bang, o panay lalaki lang ang anghel? Usually, ang konsepto ng anghel, ito ay konseptong Kristiyano which is patriarchal. Ibig sabihin, makalalaki ang paniniwala nito. Kaya even ang Diyos ay naging ama lamang at walang Diyos ina. Pero kung iisipin natin, sila ay mga spiritual beings, no? Ang Diyos ay espiritu, gayon din ang mga anghel, no? Spiritual beings. So, nagkakaroon lamang ng kasarian ng espiritu pag sila ay pumupunta sa lupa or dito sa, manifest, sa physical plane of existence. But as a spirit, there is no gender. Walang lalaki at walang babae. Even in the force of creation, sabihin natin ang God, siya yung creator, no? Siya yung God the Father or yung God uh, the Creator. Pero isipin na lang ninyo, ano ba ang power of creation? Paano ba tayo makakapaglikha? Kailangan po ng energy ng male at female combined. So kadalasan, pag pinag-uusapan natin ang creator or ang God or spirit, they are neither male or female. Hindi sila lalaki at hindi sila babae. Pero kung titignan ninyo sa depiction ng mga artists about sa mga guardian angels o sa mga oh, archangels, no? They are beautiful or handsome or minsan may pagka-feminine din, no? Malababae ang kagandahan. Dahil kasi ang itsura ng lalaki talagang maton and everything, no? Hindi ko naman sinasabi lahat ng lalaki ay pangit. Marami pa rin na magagandang lalaki dito sa TikTok or sa buong mundo, no? Even sa actual place. But in terms of reality ng status or gender ng mga anghel, they are genderless. They could manifest in the form of male or female. Kaya hindi totoo na walang babaeng anghel. Dahil kasi merong babae rin dito sa lupa, no? Huwag niyo akong tatanungin kung sino or ano, no? Dahil kasi lahat ng mga itsura ng mga anghel, tingnan niyo po sa mga nag, naglilikha ng mga rebulto, no? 'Di ba napakaganda nila na parang akalain mo ay babae. Gayun din naman yung mga mga even yung imahe ng Santo Niño, hindi mo maintindihan kung babae ba or lalaki din siya. Pero alam natin na lalaki siya. But ito ang parang point of view natin, no? Or parang summary.
Basta sa espiritu, wala nang lalaki at wala na rin babae. Gayon din ang paniniwala natin sa mga L G B T or sa atin, no, bilang isang ano. Kaya nga yung mga pronouns, hindi ako masyadong sang-ayon diyan dahil genderless. Pag tinitingnan natin ang tao, hindi natin siya tinitingnan bilang isang lalaki o babae, kundi sila ay kaluluwa na nagkaroon ng katawan. Kaya mahalaga ang bawat isa, hindi dahil ang kasarian lamang. So ito sana nakatulong sa iyo sa lipad lang ang aking katugunan sa iyong katanungan. So hanggang sa muli, mayari na. Pag-asatin. Bye!